Hey! Dito ka lang. Kuya, ano? Dito ka lang. Hello, bro! Kuya! Hey! Please lang. Please lang, yung kilala ko ni Tonton. Hoy!
Pare!
Ano ginawa?
Dito ka lang! Dito ka lang!
Lakas ng lalaki, hawak-hawak ko yung damit niya.
Kuya! Hey! Please lang. Kailangan ko na ako mabigyan kaya. Diyan ako tumatakbo!
Nagulat siya, may taong nakadapa tapos nakatingin sa kanya. Yun na yung lalaki na nakita. So sumigaw siya, ate may magnanakaw, sabi niya ganon. Kasi syempre normal reaction ng tao na anong ginagawa mo dun sa ilalim ng sasakyan namin? Bakit nandiyan ka? Hawak ko siya sa damit, hawak ko yung cellphone ko. Basta pinahawak ko lang kasi delikado yan. Lakas ng lalaki, hawak-hawak ko yung damit niya.
Kuya! Hey! Please lang. Please lang, yung kilala ko ni Tonton. Hoy!
Pare!
Eh, umaakyat na ng gate namin. Baka pag nakatalon na siya, wala na eh. Kaya po hinawakan ko siya. Hinila ko siya pababa. Tapos hawak, yun na yung nasa video na hawak-hawak ko siya.
Sabi ako eh!
Dito ka lang, dito ka lang.
Huwag na eh! Hawak na lang ako eh!
Hindi pare, bakit nandiyan ka?
Kailangan ko na ako mabigyan kaya. Kailangan ko tumatakbo!
Hindi pare. Pare, dito ka lang.
Kuya, please naman!
Dito ka lang.
Kailangan ko na ako mabigyan!
Dito ka lang.
Kuya, ano?
Dito ka lang.
Kailangan ko na ako mabigyan!
Ayoko!
Mabigyan!
Nanakaw!
Lakas ng lalaki, hawak-hawak ko yung damit niya. Pilit siya ng pilit na kumawala sa akin.
Mabigyan!
Ayoko!
Mabigyan!
Nanakaw!
Kuya!
Huwag mo akong gaganunin. Huwag mo akong gaganunin.
Nagsasabi siya na hindi po ako masamang tao, nagtatago lang po ako. Hinahabol po ako ng Big J. Yung Big J po is yung mga tao sa barangay.
Kuya, please naman!
Dito ka lang.
Kailangan ko na ako mabigyan!
Dito ka lang.
Kayo nga na nakita eh, na lumay.
Yung lalaking po ngayon, number one na magnanakaw po rito yan. Talagang pati kuryente, ninanakaw po yan. Marami na pong complaint dito. Yung tumakbo po siya, nadala na po namin dito sa outpost, biglang tumakbo po dahil nagdatingan na po yung mga complaint na, complaint niya.
Sinasabi nila sa akin nakasuhan ko ng trespassing kasi wala namang nawala sa bahay namin, nag-trespass lang siya. Kinausap ako ng nanay na huwag na daw ako mag-file ng case. And hindi naman po ako nag-file ng case kasi hindi naman po ako nasaktan and wala naman din pong nawala sa amin. Kinausap ko din yung lalaki na pagbibigyan kita ngayon pero siguro kung uulitin mo pa yung gagawin mo, makakatagpo ka ng mas mabigat kesa sa amin.
Huwag na lang ako eh.
Hey pare, bakit nandiyan ka?
Hinahabol ako mga bigyan kuya.
Di.
Under uh, Revised Penal Code, ang uh, trespassing or trespass to dwelling is under Revised Penal Code Article two hundred eighty. Ito ay nangyayari kapag ang isang tao ay uh, pumasok, ang pribadong tao ay pumasok sa isang bahay na walang pahintulot ng may-ari sa kanyang establishmento. Ang maaaring maging parusa dito ay arresto mayor o pagkakakulong ng isang buwan at uh, isang araw hanggang uh, anim na buwan.
Yung talagang magla-lock tayo <laughs> ng bahay natin. Kasi kung nakasarado yung gate namin, eh, hindi siya makakapasok doon. Talagang mag-ingat lang po ang bawat isa talaga. Araw-araw kasi hindi natin alam yung mga nangyayari. Meron nga po yung nakasarado na yung bahay na nanakawan pa. <laughs> So maging alerto din tayo.
Kaya wala lang ulit ito. Hoy!
Pare, ganunin.